Ito yung ano, kung ito turnover sa'yo, kung kukuha ka ng bahay, ito magiging turnover sa kayo. Ikaw na ang bahala magpapadivision. Pero good for 3 bedrooms. May tatlong bintana na din. Ang ganda lang. Malawak siya. Good for 3 bedrooms. Ayan. Tapos ganito siya, ang hagdan niya. Ganyan, oh. Diba? Ikaw na lang ang bahala magpagawa ng subdivision. Mura na to kung tutuusin. Kasi taas na siya eh.
Baka after 2 years nito, umabot na magkano?
Oh. Kasi ba, bago lang kasi ito.
15. Nagdodoble yung price nito eh. Pag na, ano na to, especially commercial dyan, pag nagawa na. Yung open na yun, dyan pa lang. Eh, ano nga natin yung availability? Okay lang ba?
Yan magiging ano, dirty kitchen if ever. Bakit?
Kahit ano, ID lang.